Sa nagbaha na rin dito, nagkaroon na naman tubig dito sa may kabila. Ayan o. May tubig na. Nagkaroon na naman tubig dito sa may kabila. Ayan o. May tubig na siya. Nag-ipon na rin ako guys ng ano, ng tubig. Ayan. Good morning guys. Good morning. Yan. Grabe ang lakas ng ulan ngayon guys sa amin. Grabe ang lakas ng ulan eh, no? Hawang ulan. Oh. Halos wala ka nang makita na ano. Sobrang lakas ng ulan ngayon sa amin dito guys. Pang ano na, parang mga isang linggo na rin yung ulan dito sa amin. Siguro may ano, may hindi ko rin alam kung may low pressure kasi nga wala kaming signal ngayon dito. Mahina yung signal dito sa amin. Kaya yan. Hindi ko alam kung ano, kung may bagyo ba. Pasulpot-sulpot lang kasi yung signal dito sa amin ngayon. Mahina. Hindi ako makapag-live, hindi rin ako makapag-update sa YouTube ko kasi yung signal namin talagang nawawala-wala. Kaya yan, ito guys, ipakita ko sa inyo yung ulan. O ayan guys, oh. Tingnan mo yung ano, yung bundok doon, hindi mo na makita yung bundok doon sa may kabila. Diyan may bundok yan diyan. Wala na. Hindi mo na makita. Malaki yan yung bundok diyan pero yan oh. Itim na itim yung ulap guys. Oh. Itim na itim. Yan, simula pa yan kaninang ano, alas 4 ng madaling araw. Alas 4 ng madaling araw. Tapos kahapon, halos ano rin, halos sa maghapon din yung ulan kahapon. Yan oh. Yan oh. Oh, yan. Itim na itim yung ulap guys. Oh. Ayan oh. Hanggang doon sa may kabila. Diyan talaga yan, diyan sa may kabila na yan, yan diyan. Bundok yan diyan, makikita mo mataas yan diyan yung bundok. Pero ngayon, wala na, wala na, wala na yung bundok. Oh. Wala na yung bundok guys. Di ba? Oh. Maitim, maitim na maitim. Yan guys, labas tayo doon sa labas. Yan, dito tayo. Ikot, ikot tayo dito sa may kabila. Yan dito guys. Yan. Ayan guys, oh. Wala. Hindi mo na makita talaga yung ano, yung panahon, paiba-iba na. Malakas. Tapos sa nagbaha na rin dito, nagkaroon na naman tubig dito sa may kabila. Ayan oh. May tubig na. Nagkaroon na naman tubig dito sa may kabila. Ayan oh. May tubig na siya.
Nag-ipon na rin ako guys ng ano, ng tubig. Ayan. Ipon ako ng tubig para hindi na ako magpunta doon sa may ano, sa may kabila para mag-igib ng tubig. Ay maulan man. Kaya mas maganda diyan na lang, magsalo na lang ako ng tubig. Ayan guys, oh, umaagos yung tubig doon sa may kabila. Ayan, oh. Malakas na yung tubig. Umaagos na doon sa may kabila guys. Ayun, oh, makikita nyo doon, oh. Ayan. Tapos nag-ipon na rin pala ako ng ano, ng kahoy guys, panggatong. Ayan, basa-basa pa yung mga kahoy na inipon ko. Pang pa ano, panggatong. Panggatong. Ayan guys, oh, baha na doon sa may kabila. Ayan na yung tubig. Nag-ipon tayo ng tubig mamaya. Isalin ko na lang yan sa ano, sa balde doon sa may kabila. Oh, ayan oh. Baha na guys, baha na. Nag-aagos na yung tubig doon sa may kabila. Ayun oh. Yan, kanina guys, pagising ko mga bandang alas 4 ng madaling araw. Yan, umuulan pa rin hanggang ngayon. Bumubuhos pa rin yung ano, yung lakas ng ano, ng ulan. Tapos ang ginawa ko kanina kahit umuulan siya, nag-ipon ako ng ano, ng kahoy para matuyo. Kasi yun yung panggatong, ito yung inipon ko kanina. Ayan oh. Mga pinang-ipon ko panggatong. Tapos sisibakin ko na lang ito mamaya. Yung iba, sisibakin ko na lang para matuyo siya. So yun. At Hindi ko alam talaga kung may bagyo ba kasi mahina talaga yung signal dito sa ano sa amin. Hindi ako nakaka-update mag-live, parang isang linggo na akong walang nakaka-live. Tapos puro premiere lang. Hindi ko alam kung nakakapunta rin ako sa premiere ko pero naglo-loading talaga. Hindi kaya ng signal dito sa amin yung ano, yung data. Kailangan magpunta pa ako doon sa Rituba, siguro hanggang dito sa may kampo namin, hanggang doon sa Rituba mga 4 na kilometro pa. Magmumotor ako. Yan. Kailangan magmotor ako para maka-attend ako sa premiere ko. Pero kung ganito maulan din siya, hindi rin ako makapunta sa premiere ko. Kasi maulan nga, tapos maputik pa. Yun, sana maintindihan din ng mga YT friends ko na yung panahon dito sa amin ngayon kaya hindi ako nakaka-live, hindi ako nakaka-upload ng mga short video, ng mga long video ko. Yun, isang linggo talaga na wala kaming signal dito sa ano, sa lugar namin. Hindi ko alam kung bakit. Tapos nung kahapon, nag-text naman yung Smart, sabi okay na daw yung ano, yung signal, tapos patayin lang daw yung cellphone at i-turn off, i-turn on naman. Ginawa naman namin yun pero wala rin. Wala namang nangyari. Naglo-loading pa rin talaga siya. Hindi katulad nung mga nakaraang buwan, nung nakaraang linggo, na maganda yung signal kahit saan ka magpunta. Pero ngayon talaga, mahinang mahina. Hindi ko alam ba. Talagang ano, isang linggo talaga. Hanggang ngayon, sobra na isang linggo talaga, walang magandang signal dito sa amin. Ay, naku, yan yung problema na isa na iniisip ko. Pag ganito rin maulan, maputik yung daan, hindi ako makalabas kasi siyempre magmumotor ka, magdidikit yung ano, yung mga putik sa ano, sa gulong, tapos hindi na mag-andar. Yung putik pa man dito sa amin, kulay pula. Kulay pula siya. Kulay pula lalo doon sa may kabila. Grabe, grabe yung putik. Kaya naisipan ko na ang hirap ng walang signal talaga at malayo doon sa ano, sa nandito ka lang sa may mga bayan-bayan or nandito ka lang sa may ano, may bukid ba na ganyan. Hindi katulad nung nandun ako sa may bayan talaga, may puerto, malakas yung signal. Dito wala talaga, wala. Mahina, mahinang mahina talaga. Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko para lang maka-upload ng short video, ng long video, maka-live. Nag-live na ako dito, di ba? Napapansin niyo, blurred pa. Mahina yung signal natin. So, yun yung iniisip ko. Paano kaya yung ano, yung gagawin ko. Maghahanap na lang siguro ako ng paraan para Maka-upload ng kahit papaano. Yan. Dati ang dami kong premiere, ngayon konti na lang. Yun yung iniisip ko guys, kung paano ba ako makaka-upload kay sobrang hina ng net. Kaya hinahabol ko, maka-live sana ako, maka-upload ako kahit short video lang. Talagang wala. Wala. Pumunta ako sa bayan nung sa Rituba nung nakaraang araw, siguro mga 2 days ago, 3 days ago. Biruin niyo yung isang video ko na 15 minutes, umabot siya ng 4 hours bago ko na-upload. O di ba ang tagal nung samantalang pag nasa may signal ka kahit na ilang minuto pa lang upload mo na yung video mo. Pero yung pagpunta ko talaga nakaraang araw sa Rituba, yun, umabot siya ng 4 hours. 6, 7, 8, 9. O, maga 10 na po. Maga 10 hours na. Ay, maga 10, alas 10 na ako umuwi sa amin nung gabi. Samantalang pumunta ako doon, alas 6 na ng hapon sa Rituba. So, in-upload ko yun. Umabot siya ng 4 hours mahigit. Pero yung tagal ng pag-upload, diba guys? Sa sobrang hina ng net, hindi ko alam talaga kung bakit. Nakakapanghinayang, nakakawala ng gana. Sayang yung load. Sa loob ng isang linggo, hindi ako nakapag-live, hindi ako nakapag-upload ng video kasi nga mahina yung signal. Mahina yung signal dito sa amin. Yun. Yun yung iniisip ko, sayang yung load talaga. Sayang yung load ng pagkakataon na maka-live ako. Yun lang. So yun na guys. At maraming maraming salamat sa inyong mga pag-suporta sa aking YouTube channel. At na-update ko kayo ngayong araw na ito kasi ngayon mahina yung signal namin. Sobra na isang linggo, maulan, mga ilang araw na din, magka 3 days na o 4 days na ganito yung panahon sa amin. Yun, tara, na-update ko kayo guys. So maraming maraming salamat sa inyo guys sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-iwan ng comment, i-bell all para lagi kayong update sa aking mga video. So hanggang sa muli, paalam! O, ayan o. Baha na guys, baha na. Nag-aagos na yung tubig doon sa may kabila. Ayun o.